Nakipaglaban, nabugbog at nagpasa. Ang simula ay nasabi na mula sa isang ideya na nagdulot ng isang buto. Ang pamamaraan ay humantong sa isang komplikadong mga katangi-tanging mga gawa. Ang ilan ay may kamalayan sa kanilang sarili. Sila ay mabunga at napakaraming magpalaganap. Ang mga may malay ay maganda at kaakit-akit sa mata ng mga panauhin naglalakbay pamula sa kalawakan na mayroong higit na pagkaunlad sa katangi-tanging pamamaraan at karunungan. Sila ay nadaig, nasupil at nailigaw. Ang pag-isip ay nabura ng paniniwala at pagsunod. Ang kagaspangan ng pamumuhay ay nagdulot ng napakalaking pinsala. Nakipagpunyagi laban sa mga utos, ngunit hindi magawa. Umayo na kahit may maling pakiramdam at masaya sa kabila ng kulang sa lakas ng loob at paraan upang umunlad ng mas mabilis at mas malaki. Lumaban, nabugbog at nagpasa. Paulit-ulit na napunta sa iba't ibang pangsupil, ang huli ay ang kapanahunan ng paniniwala. May pag-asa pa ba? Mayroon bang paraan patungo sa katotohanan, pag-ibig, kapayapaan, kalayaan, pagkakasundo at kagaltakan? Gaano kahirap ang paraan? Saan ang simula? Ito ba ay nandoon sa walang katapusang kawalan at lawak na hindi maabot na nangangailangan pa ng isang tagapagligtas? Nagkataon na narinig at nabasa ko ang tungkol sa Silent Revolution of Truth. Dapat ba akong maghimagsik? Laban kanino? Pagkatapos ay dumating ang mga butil na pag-aaralan na dapat bigyan ng sapat na kahalagahan. Ang kaharian ay nasa iyong loob. Mahalin mo ang iyong sarili. Kung ano ang iyong itinanim ay iyong aanihin. Ang layunin ng mabuhay ay ang umunlad sa kapantasan. Ikaw ang kapitan ng iyong barko. At ilan pa. Ang simpleng pagkilala sa mga ito ay malayo sa madali. Higit pa kung uunawain at tanggapin. Ngunit sa anumang pagsusumikap, kailangan ng unang hakbang.
Humakbang ka na ba?